Hi mga kaberks. Lagyan ko ng pangilong si ano mga kaberks. Si Tricia. Lagyan ko ng pangilong si Tricia mga kaberks. Poyo. Poyo. Tama na. Ito rin. Huwag na umiyak kasi malaki ka na. Malaki ka na, kailangan lagyan ka ng pangilong kasi para hindi na mabigat hilain. Kasi mabigat kasi hilain. Mabigat kasi hilain pag ano, baka pangilong. <laughs> Nayayay ka? Nayayay pala daw si ano mga kaberks. Nayayay si Tricia. <laughs> Nilagyan ko ng pangilong si Tricia mga kaberks kasi yung laki na. Ganito maglagay ng pangilong mga kaberks. Okay. Tama na yan. Tuloy natin ito mga kaberks. Sunugin ito. Kaya ini ito Tricia eh. Mabait. <laughs> Mabait ka pala Tricia. Tricia. Bait pala ito Tricia mga kaberks.
Wakwak mga kaberks. Sinunog ko yung ano mga kaberks. Oh. Bait. Bait pala ito si Christine mga kaberks. <laughs> Bait lang Christine to. Mainit pa. Sino? Oh, huwag magulo. Huwag magulo. Tanggalan na natin. Tapos na, bilis lang. Bilis lang. Ganyan lang. Kabilis. Ganyan lang kabilis mga kaberks. Huwag magulo. Hindi pa tayo tapos. Pasok pa natin to.
Laki na kasi ito mga kaberks, kaya kailangan ng ano, tusukin. Kailangan ng tusukin. Ano pa dito? Hindi na gumagala si Tricia. Oh, huwag gumalaw. Ayusin natin itong ano, panali niya. Tapos na mga kaberks. Yan mga kaberks. Oh. <laughs> Tapos na. Yan mga kaberks. Oh. May pangilong na si Christine. Oh, Tricia. You know. Mabait na. <laughs> Mabait siya. Hindi gumagalaw.